Tao po! Hello, Nay. Magandang hapon po, Nay. Nay, dito po ba nakatira si Nognog? Ay, magandang hapon, sir. Kayo si Nognog.
Opo.
Ang totoo niyong pangalan po?
Henry De Leon.
Henry De Leon.
Henry De Leon.
Pwede ba tayong maupo, makipag-usap, makipagkwentuhan lang si Daddy Frankie? Naniniwala ka ba kay God?
Yes po.
Bakit?
Siyempre po, siya po yung makapangyarihan natin, Diyos.
Very good.
Siya lang pong masasandalan ko bawat araw. Kaya nananalangin po ako. Sana darating ang panahon. Mabigay niya po yung gusto ko.
Ayan. Thank you, Kuya Val. Pakilagay dito.
Salamat po.
Oop! So yun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang araw na naman pong muli sa atin lahat. Mga kababayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie po ay nandito sa Barangay De La Cruz, Bamban, Tarlac. So, may nakipag-usap sa atin mga kababayan na isang kabarangay natin na medyo nangangailangan daw ng tulong dahil may karamdaman ayon sa nakausap, concerned citizen na inilapit sa atin ang pamilyang ito na nahihirapan sila sa kanilang mga karamdaman. Although hindi ko pa alam kung ano nga ba talaga ang kwento ng kanilang buhay. So mga kababayan, samahan niyo po ako para kumustahin natin at kung ano ang pwedeng itulong ng Team Daddy Frankie. No? So sa araw na ito mga kababayan, kasama pa rin natin ang team at syempre si Kuya Val. Lagi natin kasama yan. So mga kababayan, diretso tayo sa video. Tao po! Hello, Nay. Magandang hapon po, Nay. Nay, dito po ba nakatira si Nognog?
Opo, ano pong kailangan natin?
Kayo po, asawa niyo daw po. Ay, asawa niyo si Nognog?
Opo.
Ah, magandang hapon po. Ako po si Daddy Frankie, Nay. Pwede ba kami tumuloy?
Tuloy po kayo.
Okay. Kumusta po kayo, Nay?
Okay lang po.
Nay, ako po si Daddy Frankie. Kumusta buhay-buhay dito?
Medyo mahirap po, medyo ano, alanganin din po.
Alanganin? Ba't naman nasabi alanganin?
Pero parehas po kami walang trabaho.
Bakit?
<laughs> Sa totoo po, naghihirap po talaga kami. Konting ano lang po, naitutulong ng mga kapatid ko. Pinagkakasya ko po yun.
Bakit po? Bakit? Ano bang hanap buhay niyo po? Bakit mahirap?
Nagbabakir lang po yung asawa. Madalang lang po yung ano niya pag-iasra po.
Andyan po ba si Tatay Nognog?
Opo, nandyan po siya.
Pwede pakitawag? Pwede makausap?
Be.
Ah, nandyan.
Opo.
Ito po bahay niyo?
Oo.
Ay, magandang hapon, sir. Kayo si Nognog.
Opo.
Ang totoo niyo pangalan po?
Henry De Leon.
Henry De Leon.
Henry De Leon.
Pwede ba tayo maupo, makipag-usap, makipagkwentuhan lang si Daddy Frankie?
Opo. Opo. Pwede po.
Sige po.
Upo tayo.
Sige po. Saan pwede umupo? Naupo kayo.
No. Kailangan yung upuan.
Sige, okay lang. Hindi ka, baka naarawan ka dyan. Orong ka na eh, para hindi mo naarawan si tatay. Ayan. Mag-asawa po kayo.
Opo.
Nay, okay lang. Idikit ko tong mic sa'yo. Ayan. Si tatay. Tatay Henry De Leon.
Oh.
Ilang taon na po kayo, tay?
48.
Bata pa. Si nanay, ilang taon?
41 po.
41. May anak po kayo?
Isa pong babae.
Ayun, anak niyo yun. Anong grade?
Grade 3 po.
Kaya kami nakarating dito dahil may security guard tayong kaibigan dyan. At itinuro tong lugar ninyo. Kaya po kami nandirito. Pamilyar ba kayo or naririnig nyo ba yung pangalang Daddy Frankie?
Oh.
Wala po kami cellphone.
Ah, wala kayong cellphone.
Oo.
So, hindi nyo kilala si Daddy Frankie.
Pero,
Hindi po.
Oh, ako nga po pala si Daddy Frankie. Gaya ng aking sinabi, kaya kami nakarating dito.
Opo.
Dahil sabi ng kaibigan natin is pasyalan ko kayo. Ano po ba hanap buhay nyo po?
no, nagwe-waiting lang.
Nagwiweteng, papataya.
Papataya po.
Si nanay naman, dito lang kayo sa bahay.
Dito lang po sa bahay.
Kumusta ang buhay-buhay, nay?
Pag minsan po meron, minsan wala. Yung sa ngayon po kasi ako, may sakit po sa puso.
Minsan meron.
Sa puso po talaga yung ano niya, sakit niya.
Paano ang anong sakit po?
Sa ano po yun, sa diabetes. High blood diabetes po siya. Kahit ako po, meron din po ako sakit.
Paano kayo nabubuhay ngayon kung may sakit?
Nagbibigay po yung mga kapatid niya.
Ay, kapatid niya po.
Kapatid niya po, kapatid ko. Nagsishare po sila sa amin.
Kay sir, ilan po kayo magkapatid?
Apat.
Kayo naman ma, ilan po kayo magkapatid?
8 po kami, patay na po yung isa. Bali, 7 na lang po kami.
So, may isa po kayong anak.
Opo.
Nag-aaral po.
Oh.
Matagal na po pa kayo nakatira dito.
18 years na po.
18. Sarili niyong lupa naman ito.
Oh.
Oh, very good.
Opo, nabili na.
Mabuti kahit pa.
Right po ito, right.
Ah, right lang.
Opo.
Anong grade na po anak niyo?
Grade 3 na po siya.
Sabi ni nanay, Nay, sabi mo, alanganin, minsan okay, minsan hindi. Bakit po?
Opo.
Pwede bang malaman ng kwento ng buhay-buhay dito?
Pag minsan po, hindi siya, dahil may sakit po, hindi siya makapagtrabaho. Eh, ang ginagawa ko po, pumupunta ako sa mga kapatid ko. Naging po ako ng pera, pambili ng bigas. Tapos nangungutang po ako. Eh, wala naman po akong pambayad. Siyempre, pag dumami po yun, may stress ka lang. Ano po yun?
Si tatay naman. Tay, kumusta naman ang hanap buhay? Paano mo sinusurvive yung pamilya mo sa araw-araw?
Ito, 'pag minsan kumita ako ng 'pag minsan na 500 kung yung sobra nun sa ano ko, yun lang pagbili ko ng ulam. 'Pag minsan, 'pag gabi, kokoler ako, biker, bagger,
Ano po?
Color backer po.
bagger, nagtatawag ng
Bagger.
Extra po.
pasaheros dito sa kanto.
Saan po?
Tarlac Bamban po yun.
Sa Tarlac Bamban.
Opo.
Kuya, 7:00, 7:00 ng gabi hangga't hindi ko kumita, hindi ako uuwi.
Extra po siya doon.
Hanggat alas 7 ng gabi ang start ng trabaho mo.
Oo. Opo.
So hanggang anong oras ka makakauwi?
Kung kikita na ako ng 200, uuwi na ako, puwede na.
Pwede na umuwi. Gaano katagal kitain yung 200?
Mga 2 oras.
2 oras lang po yun.
2 oras lang. Malaki ng kita pala kung 2 oras.
Minsan po, ano lang, 110, 120, ganun lang po.
'Pag minsan,
Hindi na po kalaki talaga yung kita niya.
'pag walang masyadong sumasakay, wala rin.
So, pero pag walang kita, hindi ka pwede umuwi.
Hindi po.
Hindi po, eh.
<laughs> Wala pong baon yung bata.
Walang baon 'pag umaga. 'Pag minsan yung mga sabi ko sa kanya, "Anak, mag-aral ka, pagdating ko 'pag ano ko ng umaga, idadala na lang kita ng baon mo," kako.
No.
Oh, sabi naman ng anak ko, "Sige tay kaya."
Minsan walang baon.
Oo, 'pag minsan walang baon.
Oo, wala po siyang baon.
Ma'am, pagka ano, mag-aano na ako, yung tapos na ako nagkobra ng jueteng, o yung sobra, yan yung bibigay ko sa kanya. Bibili ko ng recess.
Binibilhan mo, susunduin mo na lang.
Oo, oo.
So, si nanay naman dito lang sa bahay.
Oo.
Bata pa naman si nanay, makapagtrabaho pa.
Hindi ko na po kaya, sir.
Hindi na kaya magtrabaho.
Eh, naalis na yung ano niya,
Kasi po natanggal na po yung ano ko dito sa paa.
yung
Na
Bago nga opera po ako eh.
anong meron sa paa?
Yan po natanggal na po yung dito ko.
yun.
Na-operahan po yan.
Oo.
Ay, ito.
Oo, yung kabila po.
Opo.
Pwede makita po? May...
Ay, hindi po nakakahiya.
Hindi, okay lang.
Nakabalot po eh.
Oh.
Nakabalot. Ayan po, kuya.
Ayan.
Oo, 'yan po.
Ayan o. Ayan o.
Ah, nabubulok sa ilalim.
Oo.
Opo.
Pero naoperahan naman na.
Oo, naopera na ho.
Opo, naoperahan.
So, dito ka lang sa bahay, Nay.
Kahit gusto ko po, hindi pwede. Isa po nahihilo din ako eh.
Matagal na po yan na sakit mo, Nay.
Ano po, 2 years na.
2 years na.
Oo.
Ah, kaya pala kayo yung inilapit sa amin.
Siya po, 9 years na.
9 years na po may sakit.
Opo.
So, yun mga kababayan, no? Kung unang tingin ko po sa kanila, parang simpleng pamumuhay, simpleng bahay lang po yung napapansin ko. Pero habang sila po ay aking kinakausap, unti-unti't nalalaman natin yung bigat at hirap ng kanilang pinagdadaanan. Ayon nga po kaya tatay, nagbabarker at saka nagwe-waiting po ang kanilang pangunahing pinagkukuhaan ng pang-araw-araw nila. Dahil ito nakita ko po, sakit ni nanay, diabetic.
Opo.
Ayan. Ito mga kababayan, tabi-tabi po sa mga nanonood or kumakain dyan. Si nanay po medyo hindi maganda yung kondisyon ng kanyang paa dahil nabubulok pala. Hindi ba naoperahan yan?
Oo.
Pero kailan naoperahan?
2022 po.
Ah, matagal na.
Oo.
Tapos ngayon, umarangkada ulit.
Oo, nagsariwa na naman po.
Sariwa na naman, pabalik-balik yung sugat.
Balik-balik po siya. Oo.
Una, pinutol yung mga daliri, gano'n.
Oo. Gumaling naman po siya. Pag minsan po, dumarating yung nag-aano po siya,
Namamaga.
Namamaga.
namamaga po siya.
Kapag minsan makakain siya ng oo, kakain siya ng ano, sardinas, siyempre kung ano din yung mabili ko, pinakain namin.
Yung kontra po,
Ah, so kahit bawal minsan, nakakain.
nakakain ko po.
Oo.
Siyempre dahil sa kahirapan kung ano yung maireading pagkain dyan, ano?
Oo. 'Pag minsan po, yung ano, diyan sa ano, kung ano yung lumitaw diyan, kung puwedeng kainin, luluto namin.
So, bata-bata pa ni nanay, di na po anong sakit, no? So, kailangan dobling ingat na lang, nay.
34 po nung nagkasakit ako.
Po?
34 po.
34 nung nagsimula yung sakit nyo.
High blood muna po nauna.
Ay, high blood muna.
Opo.
Tapos,
Ayun po, nung 2022, na-diagnose po ako.
diabetes.
May diabetes na po ako. Naputol yung ano ko po, mga daliri ko.
Naputol ang daliri.
Oo.
Tapos ngayon, ano yung Mga ginagawa niyo paraan para
Meron po akong panglanggas sa paa.
nilalanggasan lang.
Oo.
Pero iba pa rin yun sa doktor talaga, may maibigay.
Oo, nagpapatingin naman po ako. Kaya lang ngayon po, wala pong ano, pera.
Walang pera.
Pera pong kailangan ko eh.
Yun ang pinakamahirap sa mga taong mahihirap, mga kababayan, kahit anong sakit meron dyan. Dahil nga po, alam nyo naman ang buhay natin, titiis na lang yung mga iba natin mga kababayan. No? So, hayaan mo po, Nay. Kaya ako nakapasyal dito dahil tinignan ko yung sitwasyon ninyo po.
Opo.
So, loobin sana ng Panginoon na makabalik si Daddy Frankie dito. No?
Oo.
Asan na yung sasakyan natin? May dala akong bigas. Pakuha isang sakong bigas. Kaya, pakisabi kay Rizky, ayan, may dala akong bigas, bigyan ko kayong bigas.
Thank you po.
Makabawas gastusin. No? Anong, nag-lunch na po ba kayo?
Kumain na po kami.
Anong ulam?
Binigay po ng kapatid niya. Yung pong lengwa
Binigyan ng kapatid.
Oo.
pong baboy.
Oo. Paano pag walang binigay?
Wala po, magtuyot taba kami.
Toyo taba.
<laughs> Oo.
Opo. Kasi mantika.
Ganyan po talaga.
Hmm?
Mantika, oh.
Mantika tsaka toyo.
Oo.
Gaano kadalas nangyayari yun?
Hindi naman po madalas.
Hindi naman.
Minsan meron naman po.
Minsan pag wala talaga.
Pag nakapag-ano po siya, meron po.
Oo.
Na diskarte po.
Kaya lang anong sakit din ni natatay?
High blood diabetes po.
High blood, diabetic din.
Opo.
Ingatan mo na yung katawan mo rin, tay, kasi pag nagkasakit ka rin, problema. Ilang taon na po ba yung anak nyo?
Ngayon
9 na po siya.
9.
Opo.
Pray lang tayo kay God, no?
Opo.
Talagang yung hirap ng buhay dito sa mundong ibabaw, dadanasin talaga natin yan. Pero may kasabihan nga, hindi ibibigay ni God ang mga pagsubok na to kung hindi natin kayang lagpasan, no?
Opo. Naniniwala naman po ako dun eh.
Naniniwala ka ba kay God?
Yes po.
Bakit?
Siyempre po siya po yung makapangyarihan natin Diyos.
Very good.
Siya lang pong masasandalan ko bawat araw. Kaya nananalangin po ako. Sana darating ang panahon. Mabigay niya po yung gusto ko. Ganun lang po kakasimple yung gusto ko yan. Lalo na po pag may bagyo rito. Hindi ko alam saan ako pupunta po. Kasi yung bahay namin ganito. Yun lang po yung gusto ko, yung kahit kubong ano lang, yung mapasemento kong maliit po yung bahay ko. Yun lang po yung gusto ko.
pagka may bagyo, umaalis din kami rin.
Maalis po kami dito.
Pag may bagyo, bumabaha ba dito?
Oo, bumabaha po.
Oo, 'pag minsan kung inabutan ka ng gabi, minsan inabutan kami ng isang gabi, malakas ang bagyo hanggang umaga, hindi na kami makaalis.
Hindi na po kami nakaalis.
Naalis na lahat yung bubong namin na
Mga kapitbahay naman na dito, okay naman na lahat ang bahay. Pansin ko, sa inyo lang yung hindi
Oo.
oo.
Wala po.
nabago.
Wala pong pampagawa.
Oo, wala pa rin kaming ilaw.
Walang pampagawa.
Oo.
Wala pong ilaw.
Oh, wala rin kayong ilaw.
Ang tagal na namin po dito, wala kaming ilaw.
Oo, wala po.
Walang ilaw. Anong ilaw ninyo? Solar?
Solar po.
Oo.
Pinacha-charge namin dun po sa kapatid niya.
Okay. Basta ano lang, laban lang tayo, no?
Oo.
Oo.
Huwag tayo mawala ng pag-asa. At gaya ng aking sinabi, sana loobin ng Panginoon na makabalik kami dito. Ayan. Thank you, Kuya Val. Pakilagay dito.
Salamat po.
Oop. Okay lang. Iyon. Sana makatulong to sa inyo, Nay, Tay, no?
Opo.
Opo.
At syempre, para may pambili rin ng ulam, may panggamot, may dala ko dito 5,000 po. Sana makatulong po sa inyo, no?
Thank you po. Sana po pagpalain po kayo ng matagal. Pinipray ko po.
No? Laban lang tayo, no?
Opo.
So yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Nakapasyal tayo dito sa ating kababayan dito sa Bamban Tarlac, no?
Oo.
Shout out po sa lahat ng mga kababayan, subscribers, followers natin dito sa Bamban Tarlac, no? Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, magpapakilala lang po ako. Ako po si Daddy Frankie Official. Ayan. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie. Subscribe po tayo sa aking YouTube channel at pa-heart na rin yung mga upload videos natin. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan po ng pag-heart, pag-share nyo po, ay dyan po tayo kumukuha ng mga pantulong natin sa ating mga kababayan na hindi pinapalad pa at kasalukuyan lumalaban pa sa hamon at hirap ng buhay. So mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, muli po ako'y magpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Hanggat nandyan kayo na nagtitiwala kay Daddy Frankie, patuloy po tayong tutulong mag-aabot ng mga bagay na kaya nating gawin para makatulong sa ating mga kababayan. Nay, maraming maraming salamat, Tay, ha? Gaya na aking sinabi, yan, pray lang po tayo.
Salamat po.
Huwag po tayo mawala na. So, anong masasabi ni Nanay na nakatanggap sila ng blessing sa araw na ito?
Sa inyo po, marami pong salamat. Sa mga tumutulong po dito sa YouTube nyo po. Sa lahat ng taong tumulong. Maraming maraming salamat po. At kami pong mag-asawa, natulungan niyo po kahit paano. Yun lamang po.
At syempre, number one, huwag natin kakalimutan si God.
Opo.
Kami po ay kasangkapan lang ng Panginoon at ako'y masaya dahil isa ako sa napili na gawin niyang kasangkapan para mapuntahan yung mga kagaya niyo.
Opo.
Kaya Lord, thank you so much po talaga sa lahat ng biyaya.
Opo.
At syempre, bago matapos ang video ito, samantalahin ko rin i-shout out ang ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Kay Sir Marcelo Binluan, shout out po sa inyo. Ayan. At saka sa Team Rise Above, headed by Tita Hani S, maraming maraming salamat po. No? Yan po. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.
Paalam na po ako. Ay, Nay, kunin ko po
Sige po.
Salamat po.
yung mic. No? Ingat po kayo rito. Tay. Ayan, di na po kami magtatagal.
Sige po, salamat po.
Sige po.
Sige po.
Salamat.
Salamat po.
Opo.
Ingat po.
Thank you.
Ingat po kayo.